Hello, hello, check. Check mic. Okay na ba? Okay na. Ayan, ako nga pala si Aljon Espiritu, AKA Dupes Vlog ng Team Balbal. 24 years old. Pinanganak ako sa City of San Fernando, Pampanga, pero tubong Bacolor talaga. Ako ay rehistrado sa Santa Barbara, Bacolor, Pampanga. Nag-start ako sa Team Balbal nung sinama ako sa pag-video muna sa mga Dayo, basketball Dayo series. Then, naisipan nung isa namin kasama si Kuis Quacks na parang trip-trip lang na umpisa namin yung pagbablog. Una talaga yung pagiging pagbablog namin ay kaming dalawa nung isang nakasama namin, si Buboy, Buboy Kwak. Ayan, inumpisa namin sa doon sa isang bahay ng kasama namin na si Mang Migs. Yung unang, alam ko, unang tinry namin sa pagbablog, yung parang sa Home Along the Riles na parang kumakain ng itlog si Dolphy, then si Babalo yung kumain sa binalatan na itlog ni Dolphy. Yun, hanggang sa nagtuloy-tuloy na yung ano, pagbablog namin. Nagpapatuloy namin yung pagbablog dahil ito na yung gusto namin. Dito kami, parang ito na yung pinaka-free time namin. At the same time, nakakabuo kami ng mga memories at syempre, ang sarap sa feeling na nakakapagpasaya kami sa mga kababayan natin, lalo sa mga kabalen natin. Siguro ang matututunan ng mga tao sa aming pagbablog ay kahit gaano kahirap yung paggawa ng mga content, yan, akala ng mga iba na simple lang yung paggawa ng content, patuloy pa rin kaming nag-iisip, nagko-compose ng mga concept, mga short film, mga comedy. Yung magiging aral sa kanila na kailangan kahit gaano pa kahirap yung paggawa ng content or what, parang sa buhay lang, kung kahit gaano pa yung pinagdadaanan sa buhay, pwede kang magpahinga pero bawal kang sumuko. Yan, sa mga kabalbal natin dyan, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa Team Balbal. At syempre, sa mga hindi pa po nakakaano sa bagong page namin, yung Team Balbal 2.0, yan po yung bagong page namin. Please supportahan nyo po kami at marami pa kayong aabangan ng mga content. Maraming salamat po.
Hello, sound check, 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 check. Okay na ba? Okay na ba? Okay, okay, okay. Lagay ko lang dito. Ako nga pala si Paul Daniel Castro Rojas. Yan. Screen name sa Team Balbal, Chop! <laughs> Ako po ay 30 years old. May asawa at tatlong anak na babae, lahat yan. Kasi good boy ako nung binata ako, kaya tatlong babae yan. Yan, ipinanganak ako sa Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Pero tubong Bacolor.
Ano ba yun? Bali, hindi nag-start sa Team Balbal yan eh. Nag-start yan sa ano eh, Quack Studio yun nung una namin ginawa eh. Bali, nangyari yun dahil yung pinsan ko kasi si Kuis Quacks, kung alam niyo yun, yung mahaba yung buhok. Ewan ko kung kilala niyo yun, basta mahaba yung buhok nun eh. Nasa Team Quack Studios din yun eh. Bali, nag-start yun dahil magkaano kami niyan eh, mag-trip kami niyan eh. Yung basta trip niya, trip ko din. Ganun yung ano namin. So, nag-start kami sa mga content yan. Kami dalawa, nag-co-collaborate kami ng mga ano namin, mga naisip namin content, tas ginagawa namin. Tapos after nun, yun, nag-boom yung sa Team Balbal. Basta ganun yung nag-start. Nag-start kami ni Kuis na magtulungan sa mga content. Tas yan, dumating si Dupes, mga ibang kasama, hanggang mabuo yung Team Balbal. Ang pinaka-memorable na nagawa namin content yung ano, para sa akin yung boom yung ano nun eh, yung Paro Paro G. Yung Paro Paro G. Tapos gumawa kami ng ano, Pierce Pierce Gang naman yung sa amin nun. Ayun. Hindi siya ganun nag-boom sa ano, pero para sa akin yun yung pinaka the best na ano, kasi yung tawanan yun, yung memorable. Kaya kami nagpapatuloy, siguro sa amin, lagi namin naman minomotivate yung mga kasama namin na nagpapatuloy kasi kami. Kasi ano, may mga pangarap kami kanya-kanya. Yan. Ako, like example ako. Kasi pangarap ko talaga to, ito yung linya ko talaga eh. Yan. Di ako marunong sa mga ano eh, sa mga acting, mga ganyan. <laughs> Ayun. Kaya nasabi ko na ano, kaya nagpapatuloy kasi gusto namin yung ginagawa namin, masaya kami. Siguro mabibigay ko na tulong sa ano, sa team namin as a content creator, yung ano, pagsasuggest ko din ng mga ideas ko din sa mga content, pag-share ng, kunyari may isang content na tapos sasabihin ko yung idea ko para at least kung mas okay siya doon, di ba? Makakatulong din ako. Siguro pag in the future, after <laughs> ilan years. Yung plano ko siguro pag nag-boom yung Team Balbal, yan, sa awa ng Diyos, sana mag-boom. Siguro ano, mas marami kaming ano, dito parang hirap ng tanong ah. Marami kaming mapasaya na tao lalo. Ayan, siguro. Tsaka more followers din syempre. Para at least ano, makita din nila yung mga iba yung ano, may mga, lalo na proud to be Kapampangan, yan, Kapampangan kami. May mga Kapampangan pala na galing sa Bacolor na content creator. Yan. Ang pinakapaborito kong <laughs> kasama, yan, lagi kong binubuli si ano, si Boss Au. Wala, ang sarap niyang pagtripan eh. <laughs> <laughs> Yun lang siguro. Tsaka hindi, maasahan mo naman din si Boss Au sa mga ibang bagay. Like, kunyari sa mga like emergency, wag lang sa pera. Ay, sa pera pala yan, nasubukan ko na rin si Boss Au. Sa pag walang service, yan, nandyan si Boss Au. To the rescue naman yan. Kahit ganyan yung ang mukha niyan, matulungin yan. Ay, mga message ko, ang message ko pala, para sa mga followers namin, sa mga darating pa na followers yan, patuloy nyo lang kaming suportahan at huwag kayong susuko at maniwala sa amin na kaya pa naming magbigay kung ano yung nabibigay namin, kaya pa namin doblehin yon para lamang din na mapasaya namin kayo, lalo na yung mga ano natin, mga followers natin sa ibang bansa. Yan, isa yan sa mga ano, tunay na bayani para sa amin yan. Kahit minsan alam namin na experience din namin kasi namin na mag OFW, magtrabaho sa ibang bansa, alam din namin yung pagiging malungkot after the work, yun lang sa bahay. At least dun sa ano na yun, dun sa bagay na yun, napapasaya namin yun. Napapasaya namin sila. Ayun. Iniimbitahan ko kayo na i-follow and subscribe ang aming Facebook page, ang Team Balbal. Yan.